Titinda na naman ako ng mga gulay na labong, bunga ng ampalaya at kunting kulitis. Pero bago yan mga kabukid, samahan niyo po muna ako at tayo'y mag-aani ng mga gulay na pambenta. Sa panahon ngayon, kailangan ng diskarte at di kailangan ng maging maarte. Basta nabebenta, harvest lang ng harvest. Tulad na lang ng mga labong na ito, minsan lang itinanim pero taon-taon na napapakinabangan at talagang kikita ka. Hindi lang sa mga labong niya, kundi maging sa mga magugulang ng bayog. Ang magugulang na bayog ay marami din itong pinaggagamitan, tulad na lang sa paggawa ng kulungan ng manok, kubo, paggawa ng furniture at iba pa. Kapag malinis ang mga taniman ng bayog, marami ding tutubo ng mga labong. Minsan, kapag marumi din ito, ay talagang pinamamahayan din ito ng ahas tulad na lang ng kobra. Sa paggugulay ng labong, ang paghihiwa ang pinakamatagal talagang gawin. Pero kung minsan, pag may ginagamit na slicer, ay mabilis lang din. Pero kung minsan, na mano-mano nga ang ginagawa namin, ay talagang matagal at kailangan talaga na may kapalit ka kapag sumakit na ang iyong mga kamay. Minsan kasi kapag mag-isa ka lang talagang maghihiwa-hiwa nito, mas lalo na kapag mano-mano, mangangawit din ang iyong kamay o di kaya minsan naman ay sumasakit. Mas lalo na kapag marami ang iyong naani. Kaya nga ang ginagawa ko kapag nag-aani ako ng labong, itinataon ko na mayroon yung aking pangalawang anak para mayroon akong kasama sa paghihiwa. Tulad na lang nito ngayon, marami akong naani ng mga labong doon sa mga tanim na bayog dito sa bukid. At medyo marami-rami din talaga ang aking hihiwain. Mabuti na lang ang pag-harvest naman ng bunga ng ampalaya ay mabilis lang. Kaya ito muna ang aking inuna dahil kailangan pa itong hiwain ng medyo maninipis. Kung may slicer sana kami ay mas mabilis lang sana itong hiwain. Kaya lang ay wala, kaya ito, mano-manong hiwa ang gagawin namin. Na matapos ko ng balatan yung mga labong, ay hinugasan ko na ito at pinahiwa ko na muna sa aking pangalawang anak. Dati, ako mismo ang siyang nagtitinda ng mga labong. Ibinebenta ko ito ng baso-baso. Pero nang hindi magtagal dahil napapansin kong maraming oras talaga ang kailangan mong igugol sa pagtitinda sa palengke. Kaya ang ginawa ko, naghanap na lang ako ng pwede kong pagbabagsakan ng mga labong na ibinebenta ko. At mabuti na lang hindi din mahirap ang humanap dahil syempre bayog yung ibinebenta natin na labong. Kaya gustong-gusto nila dahil maganda ang quality. At habang abala yung aking pangalawang anak sa paghihiwa ng mga labong na aming ibebenta kinabukasan, pumunta na ako dito sa taniman ng aming mga ampalaya para mamitas naman ng malalaki ng bunga para dagdag sa aking ibebenta. Hindi naman sobrang luwang itong aming taniman ng mga ampalaya dito sa bukid, pero marami itong ibinunga. Ganito ang ginagawa ko para maging maganda ang quality ng bunga ng aming mga ampalaya. Kapag ganito kasing mainit ang panahon, ay talagang napakaraming fruit fly. Kaya ito yung isa sa naisip kong paraan na gawin. Ang bumili ng pambalot sa online para sa ganun ay maproteksyonan ang bunga ng aming mga ampalaya. Kaya lang kapag sunod-sunod naman ang ulan, Kahit mayroong balot, itong aming mga tanim na bunga ng aming ampalaya ay pinapasok ito ng mga uod. Yon ang hindi ko alam kung anong magandang solusyon na gawin sa mga uod na sumisira naman sa bunga kapag panahon ng tag-ulan. Nakarami din ako ng harvest sa bunga ng itong aming mga pananim na ampalaya dito sa bukid. Hindi na rin masama mga kabukid dahil sa mahal na presyo ngayon ng ampalaya ay talagang sulit na sulit. Nagbubukod ako dahil mayroon ng mga dating order, kaya kinikilo ko muna ito para maibukod para iaabot na lang namin kinabukasan. Dahil may pinuntahan kami, kaya eto, gabi na nang ituloy ng aking pangalawang anak ang paghihiwa ng mga labong. At ako naman, naglinis ako ng mga kulitis na pinanguha ko kanina doon sa aming pinagtamnan ng mga kalabasa. Napakarami kasing kulitis mga kabukid at nanghihinayang naman ako dahil pwede naman itong ibenta. Per kilo na nga rin ang bentahan ng kulitis dito sa amin. Kung dati ay tumpok-tumpok lang, ngayon naman ay per kilo na, kaya talagang kikita ka. Yun nga lang, magaan ang isang kilo ng kulitis dahil napakaninipis ng mga dahon nito. Pinasa ko muna ito bago ko pahahamugan para kinabukasan ay maganda ang kanyang itsura at talagang buhay na buhay kapag ibebenta na. At akin nga ding hinalo itong labong na pinapakuluan namin para pumailalim yung mga nasa ibabaw at nang sa ganon ay maluto din. At dahil luto na nga itong unang kaldero na aming isinalang, isinunod naman namin itong malaking kaldero. Nagpatulong na ako sa aking pangalawang anak sa pagbubuhat dahil may kabigatan din mga kabukid. Nang malaga na nga yan, hinayaan ko na lang at eto, kinabukasan pagkagising, maagang maaga, nagpiga ako ng mga labong para ilagay dun sa plastic para dalhin na nga ito sa palengke. Abay, inaantok pa nga itong aking bunsong anak, pero ginising ko na mga kabukid dahil kailangan na nga naming madala yung mga gulay na aming ibebenta sa aming mga suki nang sa ganun ay makapagbenta din naman siya. Yung bunga ng ampalaya ay aking pinakarga sa aking pangalawang anak para hindi ito masira. Napakahirap po kasi ng aming daanan pag pupunta ka ng palengke mula dito sa bukid. Kaya ang ginagawa namin pag bunga ng ampalaya ang aming ibebenta ay talagang kailangan kargahin. Pagkarating ng palengke, kanya-kanya ng kuha ng mga idadala doon sa aking suki. Binuhat ko na yung labong, karga-karga ko pa si Bunso. Yung ampalaya at saka kulitis ay yung pangalawang anak ko na ang nagbuhat. At eto ang lahat ang aming napagbentahan. Naka 650 din kami. Binigay ko sa aking asawa para pambili ng bigas at ganun na rin ang ulam. Yung 50 pesos ay aking kinuha para ibili naman ng pandesal para kainin namin. Hanggang dito na lang mga kabukid. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. See you in my next video.